Nakauwi na rin sa bansa ang 25 Pilipino at isang sanggol na apektado ng gera mula sa Israel. Agad silang nakatanggap ng tulong mula sa iba't ibang bahagi o iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Tutulong naman ang OWWA na maihatid ang mga OFW sa kani-kanilang mga probinsya. Ayon sa Department of Migrant Workers, posibleng madagdagan pa ang mga Pilipino na uwi sa bansa mula Israel sa mga susunod na araw. Patuloy naman ang pakikipagnegosasyon ng Department of Foreign Affairs para tulungan makatawid ang mga Pinoy na nasa border ng Gaza at Egypt. Itinaas naman sa Alert Level 3 ang Lebanon. Dahil dyan, hinimok ng pamahalaan ang mga Pinoy doon na boluntaryong umuwi na sa bansa.
Nagtayo po tayo ng isang task force na kung saan may kaugnayan po ito sa pakikipag-usap natin doon sa mga kasama po natin sa Lebanon. No? Handa po ang ating government sa pagbibigay ng mga kakailanganing tulong at handa po tayong i-repatriate po sila. May mga tinatawag na pong mga evacuation routes at yun po ang susundin natin. Binigay na po natin yung mga paraan, yung mga proseso sa ating mga kababayan para maging maayos po ang lahat.